Hello, kapatid. Mabuhay! Welcome to our channel. My name is Glenda. I'm a two-time breast cancer survivor. Stage 3C, invasive ductal carcinoma, triple positive. Okay? Okay na po ako ngayon. And welcome po sa ating channel. Dito po ay pinag-uusapan natin ang iba't ibang mga bagay na may kinalaman sa cancer treatment, pati sa life after cancer. At marami pa pong iba na may kinalaman sa cancer. Ang goal po natin ay ma-equip ang ating mga cancer patients, warriors, and survivors, pati po ang kanilang mga pamilya habang sila po ay dumadaan sa treatment. Alright, and for today, ang pag-uusapan po natin ay ano ang mga dapat gawin kapag ka na-delay ang iyong gamutan o treatment o chemotherapy. Alam naman po natin na kapag chemotherapy ay dapat binibigay yan every 3 weeks. Yun yung cycle na tinatawag. Subalit marami po tayong mga kababayan na na-delay ang treatment recently dahil po ito po yung ating mga kababayan na umaasa sa tulong mula sa gobyerno, nagkaroon po ng matagal na delay. In fact, may mga alam ako na wala silang gamot for 5 months. Matagal, no? Matagal. Ano bang dapat gawin pagka ganon? Well, ang good news is sa ngayon po ay meron nang dumating sa government hospital, like sa hospital kung saan ako'y connected. Ang Rizal Medical Center, meron na po kaming mga gamot katulad ng yung trastuzumab, meron ng, I think meron na rin tamoxifen and another medication. Okay, so kung kayo ay ginagamot sa ospital na yon, mabuti pang kumontak na kayo, tumawag na kayo agad sa medicine for your telemedicine for your schedule. Subalit, kung ikaw ay taga-ibang ospital, dinanas mo to or dinadanas mo ngayon or okay na pero baka danasin, hindi natin hawak ang future. Ano ba ang mga dapat nating malaman? Ilang tips ito kung sakaling madali ang iyong gamutan sa kung ano pa mang kadahilanan, pwedeng wala tayong nakukuhang tulong na na-delay or wala na talagang pera. Okay, ganito. Ilang tips. Oh. Again, bago ko to i-share, gusto kong i-reiterate na importante maipagpatuloy natin ang gamutan. Subalit, hindi nga natin alam kung ano yung mga mangyayari sa future. Kaya gusto kong i-share itong mga bagay na to. Okay? Na I'm hoping makakatulong sa inyo. Okay, number 1, let's start. Kapag ka na-delay na ang gamutan, kunyari, ito yung na-delay na ikaw ay umaasa sa suporta mula sa government hospital or sa gobyerno at na-delay. Una, dahil hindi rin naman tayo mapapakali, ba't na-delay, magtanong na. Okay, noon po naranasan ko itong ma-delay. Kaya damang-dama ko ito kasi naranasan ko rin po na nawala ng gamot sa ospital kung saan ako ay tinitreat. Ito po ay government hospital na wala. Actually, nakaranas ako doon ng free, mga 3 cycles. And then wala na hanggang graduate na ako. Hindi ko po alam kung bakit, pero nagtanong ako. Importante magtatanong po tayo para malaman natin ang dahilan. O, na-delay ba sa delivery? Na-delay ba sa procurement? Para din alam natin kung ano yung nangyayari. Tapos po, pag magtatanong, syempre, hindi po yung parang demanding tayo. Ah, ba't ganon?
Hindi. Kindness goes a long, long way. Tandaan po natin na tayo ay binibigyan lamang ng gamot, okay? Pwede natin i-argue, tax natin yan, pero yung iba, nagbabayad ba tayo ng tax, okay? Pwede pang ganun, eh, kaya lang wala rin naman pong maidudulot yan. Mag-aargumento lang, makaka-offend lang tayo, lalo kung kausap natin ay yung nurse, yung navigator. Ang bigat na po ng trabaho nila. Sila po ang naghahanap ng mga gamot sa ibang ospital. Nagpipingpong po yung mga yan ng mga gamot. Magkatulungan lang kasi ang daming mga pasyente talaga. Lalo kapag delay, sila rin po ang nagpa-follow up sa government agency like sa DOH. So, let's be kind to them kasi napakahirap po ng trabaho nila. In fact, ang mga chatting po namin tungkol sa gamot at follow-up ang hahaba po talaga dahil sinisikap namin magkaroon ng gamot ang mga pasyente. Kaya sinasama ko po yung sarili ko dahil I'm helping in one hospital sa Rizal Medical Center. Meron po kami dong support group, yung Survive Strong, and isa po ako sa mga officers. So, kasama rin po ako sa mga tanong, ano, kamusta na ba yung gamot? Kamusta na? Okay, so pwede pong magtanong, maging magalang lamang po sa pagtatanong, okay? Alright, okay. Next na gagawin natin. Kapag sabi wala pa, na-delay pa, o kung meron tayong konting ano dyan, budget pamasahe or kung ano man, o kunyari wala na. Magtanong kung part ka ng support group, magtanong saan po pwedeng government agency pumila or mag-send ng requirements ng treatment protocol para po makahingi ng medical assistance. May sasagot dyan, ay pumunta ka kay Senator ganito, kay Senator ganyan, o si Senator ganito nagbibigay, yung office ni ganito nagpupunta, o pumila ka sa ganito, yan sa PCSO, yan, di ba? So maganda po na mag-post tayo at maganda rin na part ka ng support group. I'm part of two support groups. Actually marami, pero yung part po ako ng admin ay ang Survive Strong and the Pinky Town Warriors. Ang the Pinky Town Warriors, ano po yan, nationwide, international. Alright. Ang Survive Strong din naman, meron din kami mga members from other provinces, hindi lang taga Rizal Medical Center. Okay, so make sure you're part of a support group. Kahit ano support group locally, para alam mo yung galawan sa gamutan. Ayan. So, pwede ka magtanong, saan po may napipilahan dito? And kung part ka rin ng I Can Serve Foundation, mag-post ka rin doon, huwag kang mahihiya. Kasi minsan, ano din eh, baka may alam sila na, oy, pwede ka dito, o ganyan. Mabibigyan ka ng tips kung papaano yung leadership natin dyan, napakababait at talagang ano sila, masinop, masikap sa pangangalaga sa kapakanan ng mga pasyente. So, they have some information, makakatulong sila sa atin kung may gusto tayong itanong tungkol sa availability ng gamot or saan pwedeng lumapit. Alright, so wag mahihiyang magtanong, kanino po ba government official or government agency maaaring lumapit para humingi ng medical assistance? Number 3, Okay. Eto may gumagawa at inaalaw ko to sa The Pinky Town Warriors sa group namin. May nagtatanong, meron po ba dyang nagbebenta ng extra, kunyari, zoledronic acid? Eto lang po ang budget ko, sorry po. May ganun pa, kasi syempre, mahal yung gamot, eto lang yung pera niya, gusto niya lang talaga matreat. Ito talaga, minsan, napapapikit ako, hindi ko alam kung ano yung sasagot ko, pero ino-honor ko yung desire nila talaga to get well, to get treated, and to survive. So talagang saludo ko sa mga cancer warriors natin, no, mga kapatid. Kung ikaw ay ganito, okay, saludo ko sa'yo, talagang nagsisikap, makapila kung saan-saan, makabili ng murang gamot para gumaling. Okay? So pwede po tayo magtanong ng ganon. Minsan din, actually, may nagpapaalam din sa akin, Miss Glens, pwede ko ba itong ibenta? Ito naman medyo tricky. Sabi ko, ba't ibebenta mo? Saan galing? Hindi ko pinapayagan kapag yun ay donation. Hindi yun dapat binenta. Donation yun sa ibenta kasi donation yun. Sabi ko, may resibo ka ba? Meron po. Eh, ba't binebenta mo? Pumayag ba ang doktor? Anong sabi? Kapag nag-chat sila ng doktor, patingin nga ng screen grab. Pag nakalagay doon, sabi ng doktor, o sige, okay lang, ikaw nang bahala dyan. Ay, yun, at least meron proof. Pagka ganun tinatanong ko minsan, ito yung isa sa mga sagot na nakuha ko recently. Miss Glens, kasi wala na kaming pangkain. Parang, Diyos ko po. Ano yung sasagot mo sa ganun? Diba? Eh, Miss Glens, nawalan kasi ng trabaho yung asawa ko. Pagka ganun, eh, parang, oo nga naman, may gamot ka nga, hindi naman kumakain, hindi ka naman nakakakain ng maayos, hindi naman kumakain ng iyong mga anak, hindi mapapayapa ka ba? Makakadagdag pa yun sa ano mo, sa pagkakasakit mo kasi nag-aalala ka. Hindi kumakain yung asawa mo, paano yun makakahanap ng trabaho? Alam mo, ang hirap solve ng ganitong problema. So, hindi natin ina-encourage yung bentahan ng gamot, pero may mga ganitong sitwasyon eh, talagang, sabi ko nga sa kanya, nako, sis, paano ba yan? Eh, nagbigay na ng libre sa mga government hospital. Ang aabangan mo dyan, yung mga nasa government hospital na naghahanap ng mas mura. O, minsan nga, palugi na eh. Sinasabi ko, huwag naman sobrang palugi. Baka wala ka nang makuha niyan. Ang laki ng ginastos mo dyan. Okay? Pagka, ano, minsan nagkakatulungan sila ng ibang pasyente. O, di happy sila pareho. Very good, okay? Pero again, hindi natin itinotolerate yun. Pero case-to-case basis talaga. Hindi mo pwedeng ikahon, lalo ngayong pandemic. Paano nga naman gagaling kung may gamot? Wala namang pagkain. Ang sabi ko lang sa kanya, sige, bumawi ka, damihan mo kain, ayusin mo yung pagkain mo para manatili kang malakas. And let's pray that God will really heal us. Alam naman ng Diyos ang mga sitwasyon natin, okay? Next, kung ikaw ay may lakas-lakas ng konti, yan, baka pwedeng sumideline. Again, meron pong mga nagkukwento sa akin, nagsa-sideline sila, nananahe, nag-online selling on their strong days. Yung iba, nakakabalik sa office work. Hindi yan requirement, pero pwede rin yan kasi yung iba, nag-iipon talaga ng pang ano, yung iba nagaganchilyo. O, pang ano yan, pamasahe ko yan, ma'am, pangdagdag yan ng ano ko, ng treatment ko. Tapos yung iba, ang ginagawa nila, ako inaalok ko to sa isang group ko lang.
Yung mga alam kong tinitinda nila, like yung ganchillo, related sa cancer only ha, related sa cancer, ina-allow ko kasi may mga nakakarinig ng members na gusto mag-sponsor for the other patients, o di na-bless na ibang cancer patient, yung gumagawa yung nagaganchilyo, na-bless din kasi kumita siya kahit papano ng 2,000, 3,000, o di ba? Meron na siyang pangdagdag sa blood test niya. O, di ba? Okay. Again, ito mga to'y kilala ko, ha? Ay, hindi yun basta pwedeng pumasok sa grupo, tas bebentahan lang kami. Hindi po. Hindi ko ho yun pinapayagan. Okay, ito yung mga kasama ko na ng ilang taon. Kilala ko itong mga to. Okay? So, ito po, next. Na pwede natin gawin after yung sideline, yun na bumawi ng kain. Wala pang gamot, wala tayong magawa. Naghihintay. May nagtitinda ng gulay dyan. Kumain ka ng talbos ng kamote, kumain ka ng alokbate, kumain ng kanin, itlog, isda. Kung ano, sige, kain lang, bawi ng kain. Siyempre, dapat may gamot tayo. Pero, may mga pagkakataong hindi natin maiiwasan. Talagang nadali yung gamot eh. At least bumawi ka ng kain kasi ito yung encouragement ko sa inyo. Ano yung nadali mong gamot? May kilala po ako. Chemotherapy muna ha. Again, pinopromote po natin na dapat after ng surgery, mag-chemotherapy po. Okay? Pero kung on the event na gusto mo naman talaga magpagamot na wala lang talaga yung supply ng gamot na inaasahan natin, etong kwento po na ito ay sana matandaan nyo. Meron kaming kasama sa group namin sa The Pinky Town Warriors. Ang nanay niya ay nagka-cancer noon. Wala silang kapera-pera talaga. Yung nanay niya hindi nag-chemo. Pinakain lang nila ng pinakain ng carrots. Nanay nilaw na nga daw. Pero hanggang ngayon yung nanay niya buhay, more than 10 years na. And nung nag-pandemic, nananahi pa ng face mask. So may stories na ganun. Again, gusto natin na mag-chemo ang lahat kapag ka nag-surgery. Pero in case ma-delay, kahit gusto mo mag-chemo, wala talaga. Eto, ang proof, yan po kasi ay proof na may Diyos. Hindi naman po tayo pababayaan. Nakakatakot lang. Diyos ko na din naranasan ko ma-delay yung chemo, pero just pray. Okay, pray na dumating na ang gamot. Pray na meron, habang naghihintay ng gamot, meron tayong makakain lagi. Okay? Next. Ito pa isa pang kwento. Meron akong friend. Siya ay nag-stage 4 yung cancer. Nagkaroon na ng metastasis sa buto. Konti pa lang, first stage. Miraculously, gumaling. Okay? Kaya lang, dahil siya ay triple positive, so kailangan niya mag-trastuzumab. Kaya nag-trastuzumab siya, 18. 9 lang ang na-take niya dahil tinatamaan na yung kidney o yung liver. Kinailangan siyang huminto ng trastuzumab. Ano nangyari? Ay, buhay, gumaling. Gumaling siya, 18 years siyang buhay. At nagmi-ministry actively siya ha, for cancer patients. Actually, recently pumanaw na siya, graduate na, pero hindi siya namatay sa cancer. COVID po ang kanyang sanhi ng kanyang pagpanaw. Subalit pinakita doon na, uy, may mga nangyayaring milagro, hindi na natuloy yung trastuzumab. Again, Tuloy po tayo sa gamutan, no? Talaga yun pa rin ang pinaka-ideal situation. Pero in case po na ma-delay, at least po meron ako na i-share ng dalawang kwento at ng mga ilang tips na mga pwede natin gawin habang naghihintay. Huwag natin kalimutan, anuman po ang piliin natin sa mga tips na sinabi ko, at anuman po ang napili natin gawin, huwag natin kalimutan na may Diyos. Alam niya ang nangyayari sa ating katawan. All cancer cells still bow to Him. So, kapag ka-delay ang lahat, gusto natin magpagamot, walang pera, walang dumarating pa na tulong, na ayuda from, keep on praying, keep on praying. Dahil hindi naman po natutulog ang Diyos. Gagamit siya ng gamot, gagamit siya ng doktor, may mga pagkakataon na didelay, hindi pa rin po siya titigil ng effort niya na pagalingin tayo, ng proseso ng pagpapagaling sa atin. Okay, so just keep on praying and keep on trusting God. And syempre, huwag kalimutan, laging makibalita sa ospital para kapag dumating na yung, ayan na, ang delivery! Unang-una ka sa listahan. Okay? Alright. So mga kapatid, yan po ang ating may share na tips for today. Ito, ang aga ko magano ngayon, mag-live, no? Actually, kakagising-gising ko pa lang. I woke up like this. <laughs> Kayo kagad ang iniisip ko. So, marami pong salamat sa iyo. Sana po ay nakatulong sa inyo ang ating video na to. Kung meron po kayong topic na gusto nyong i-discuss natin, please post lang po sa comment section and then feel free to share this with your cancer support groups and your friends. And kung gusto niyo pong i-share sa mga Facebook walls niyo, ay welcome na welcome po kayo. And also don't forget, to like and subscribe. And if you are on treatment, wala ka namang problema sa gamot. Ang problema mo, side effects. Hindi mo alam ang gagawin mo sa side effects. Well, kung gusto mo ng one-stop shop, isang libro, nandun na ang sagot para sa iyong chemo side effects physically, emotionally, mentally, and spiritually. Nasa isang libro at nag-iisa lang po ang librong ito. Ito po ang Stage 3G. Isinulat ko po yan. All you need to do to get the information on how you can own your copy is go to www.thepinkytown.com. Again, www.thepinkytown.com. See you, see you. God bless you all. Keep on praying and don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye.